Nakapagpalipad ka na ba ng drone?
Hindi pa po. Di pa po. Di pa po.
Hindi pa? No problem. This is my top three reasons why D J I Neo can make anyone become a Top Gun legends. Number one, this is the easiest drone to fly kahit wala ka pang controller. Number two, sa sobrang dali nito paliparin, this makes it the perfect vlogging buddy kahit wala ka pang tripod, cameraman, no problem. And number three, hindi ka makakapaniwala kung sabihin ko sa'yo na ten thousand seven hundred ninety-nine pesos lang ang D J I Neo. Ito ang pinakamurang drone na hindi ka kakabahan paliparin.